Uh, hayaan akong talakayin ang talamak na pananakit ng kalamnan na isang karaniwang kondisyon para sa mga pagbisita sa isang orthopedic na klinika sa kasalukuyang panahon. Marami tayong tao na may desk job at sila ay gumugugol ng maraming oras, nagtatrabaho sa kanilang um, sistema. Uh, gayon din, ang pagtatrabaho mula sa bahay ay isang uh, karaniwang bagay na nangyayari uh, sa kasalukuyang panahon. Uh, at maraming pasyente ang pumupunta sa amin na may uh, uh, pananakit ng kalamnan, uh, partikular sa leeg, itaas na likod, ibabang likod, balakang at uh, puwitan. Ah, at napakahalaga na matukoy ah, ang mga ito. Kaya ang mga pasyente na karaniwang pumapasok na nagsasabing sila, sila ay sumasakit tuwing aktibidad, anapor, at ito ay umuusad, maaari pa silang makaranas ng sakit kahit sa pamamahinga. Maraming pasyente ang nagsasabing ang sakit ay umaabot sa braso mula leeg o sa puwitan o hita mula ibabang likod. Maraming pasyente nalilito sa uri ng sakit na parang sciatica sa ibabang bahagi ng katawan sa isang disc, uri ng sakit na dulot ng pagkakaipit ng ugat sa itaas na bahagi ng katawan at pumupunta sa amin. Kaya una, kailangan nating maunawaan kung ano ang mga sanhi ng uh, ganitong uri ng mga sakit. Ah, ah, is may na pangunahing salahi. Ang una ay ah, postura at ergonomiya. Kaya ah, marami sa atin ang may tendensiyang umupo sa hindi tamang posisyon kapag tayo ay nagtatrabaho sa isang mesa. Ah, ang mga laptop din, kung hindi ginagamit sa tamang paraan, ay may tendensyang magdulot ng maraming strain sa leeg, itaas na bahagi ng likod, no? At maging sa ibabang bahagi ng likod. Kaya pa ang pagwawasto ng mga posturang ito ay napakahalaga. Ay ma'am, ang paggamit ng atong mga smartphone habang nasa kama ay karaniwan na rin ngayon. Ah, at kahit paano natin ito gawin, ang paghiga habang gumagamit ng smartphone o anumang ibang mobile device ay maaaring makasama sa mga kalamnan, uh, uh, sa mga bahagi ng likod. Ah, kaya ito ang pangunahing sanhi. Ah, ang pangalawang sanhi ay ang kakulangan ng tamang pisikal na aktibidad. Ngayon, um, ah, dahil marami sa atin ang gumugugol ng maraming oras sa ating mga mesa, ah, ah, hindi talaga tayo ah, nakakapag-unat ng sapat. Kaya may tinatawag na micro-break stretch na ah, inirekomenda para sa may, lahat ng may desk jobs. Kaya ah, ang paggawa ng maliit na pag-unat sa leeg, ibabang bahagi ng likod at binti, marahil isang beses kada twenty-five hanggang thirty minuto ah, ay inirerekomenda. Ah, gayon din sa trabaho, ang iba pang mga bagay na maaaring gawin upang maiwasan ang ganitong uri ng talamak na pananakit ng kalamnan ay ang bawasan ang pag-inom ng caffeine, ah, dagdagan ang pag-inom ng tubig, ah, at magkaroon ng sapat na dami ng mga pagkaing mayaman sa bitamina C. Ah, inirerekomenda rin ang pagtatrabaho mula sa natural na liwanag hanggat maaari. Ah, bukod dito sa nutrisyon, Din ay maraming mga salik ang may papel, ah, tulad ng kakulangan sa bitamina D at bitamina B twelve. Ah, ang mga kulang sa protina at walang sapat na pag-inom ng micromineral ay may posibilidad ding makaranas nito ng mas madalas. Ah, ang pag-inom ng tubig tulad ng nabanggit ko kanina ay napakahalaga. At ang huling sanhi dito ay stress. Maraming beses nakikita uh, natin ang pisikal na pagpapakita ng stress at hindi ko sinasabi na ito lamang ang sanhi ng sakit na ito, uh, ngunit tiyak na ito ay nakakatulong. May tendensya tayong panatilihing mas mahigpit ang ating mga kalamnan kapag tayo ay nasa ilalim ng stress at dahil maraming mga deadline ang kailangang matugunan at ang pagtatrabaho ng walang tigil at sa kakaibang oras ay maaaring magdulot nito ang ilang uri ng pag-iwas sa stress sa tulong ng ilang uri ng pranayama o meditasyon, o ito ay magiging kapaki-pakinabang.